Umpisahan na ang impeachment trial. Yan ang sigaw ng mga kaliwa at syempre, no, itong kulay dilawan. Ngunit sinupalpal po ni Senator Bato de la Rosa ang mga kapwa niyang senador. Of course, kasama po si Risa Hontiveros na ang sinasabi ay simula na daw po dahil nanawagan na ang taong bayan. Eh, sino ba yung taong bayan na tinutukoy ni Hontiveros? Dahil karamihan po ng mga Pilipino ay hindi pabor na ma-impeach si VP Sara dahil alam nila na ito po ay pamumulitika. Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan, at ito po yung ating bigyan ng reaction video. Sumisigaw po ang grupo nila Leila de Lima kanina sa kalsada at sinasabi nila marami na daw ang mga Pilipino ang nanawagan na ituloy po ang impeachment trial ni Vice President Sara at gusto daw po i-convict itong si Vice President Sara. Pero tingnan niyo, mga kababayan, ilan lang po ba yung kanilang hinakot? Ang tanong, babayaran ba nila yung mga taong kanilang hinakot? So bago tayo pupunta dyan, mga kababayan po natin, dito muna tayo, no, sa pagsupalpal ni Senator Bato de la Rosa dito sa kapwa niya senador, no, na mga sinungaling para lang maipush itong impeachment ni Vice President Sara. And sumasaludo ako sa galing, tapang at talino ng ating Senator Bato de la Rosa.
Ito'y labanan ng mga abogado. Hindi po ako abogado, Mr. President, but I just would like to manifest my observation na to be fair to the Senate President, pag sinabi natin na you have an intention to delay the impeachment proceedings, I would like to state for the record, Mr.
Yes.
President, na one month ago pa, pinagawan mo na kami ng robe, Mr. President. Kasi excited na tayo na sumuot ng robe para sa to form the impeachment court. To be fair with you, Mr. President, you've been preparing for that. And yung schedule natin na naka-schedule sa Wednesday, which is 11, if we give the ruling today, whether ano ba talaga ang gusto natin, today or Wednesday, I support you, Mr. President, kung anong gusto natin schedule. Sana mapag-usapan natin ngayon. Hindi ako abogado, pero ako ay isang Pilipino na gusto sana na hindi na tayo magkakagulo sa Pilipinas.
Tama.
Hindi tayo magkawatak-watak. At yung mga nagyayabang dyan, na sabi nila, gusto daw ng taong bayan na ito ay talagang magkakaroon na kagad ng impeachment, taong bayan, taong bayan, taong bayan ang ginagamit.
Nako po, Hontiveros. Makinig ka. Yan po kasi, ano, Senator Bato, yung kanilang script sa kanilang propaganda. Taong bayan, taong bayan. Pero sila lang yun ang tinutukoy nilang taong bayan.
Yung sinasabi nila. Because, alam ko, Mr. President, halos lahat ng tao ng Mindanao at ng Visayas, as I have observed during the campaign period, ang sabi sa atin is, "Sir, ibuboto kita kung hindi ka mag boto sa impeachment or hindi ka magboto sa conviction."
Tama.
Yun ang sinasabi ng taong bayan. Kaya please, do not use the term taong bayan palagi because taong bayan is hindi lang kayo. There are always two sides of the coin.
Nako po mga kababayan po natin, no? Siguradong kamot ulo itong si Hontiveros at galit na galit na naman dito kay Senator Bato. Tandaan natin mga kababayan ang sigaw ni Leila de Lima, no? Nagalit na galit po siya dito po sa Senate Resolution ni Senator Bato de la Rosa. Kasi nakikita nila na mapapahiya na naman sila. Kaya ngayon, humakot sila ng sinasabi nilang taong bayan, pero nasa 300 or 500 lang ang sinasabi niyang taong bayan. Ito daw po ang galit, no, na hindi daw po ituloy ng mga senador ang impeachment trial against kay Vice President Sara. At itong mga utang ina nila, no, na itong mga educators daw, mga school din daw, no, mga abogado daw sila, yung mga banal, mga pare daw, no, archbishop daw, na sinasabing labag daw po sa konstitusyon, mali daw po yung hindi ituloy ang proseso ng impeachment ni Vice President Sara. Ang tanong po sa kanila, mga kababayan po natin, bakit sila nag-iingay sa 125 million ni Vice President Sara na may resibo naman ang pinagagastusan at confidential po ito? No, bakit hindi nila tinatanong ang kay Bongbong Marcos and the rest ng ahensya ng gobyerno na sobrang laki po ng kanilang confidential fund? Bakit? No, nakapikit ang kanilang mata nitong mga educators, mga abogado na ito, mga school din na ito, no, at mga pare doon sa issue ng bicameral report, sa GAA, sa PhilHealth, sa Maharlika Investment Fund, sa flood control, no, na maraming namatay, di ba? Bakit tahimik po sila sa pamumudmud ng ayuda na hindi naman nakatanggap ang sinasabi nilang taong bayan? Di ba? Tapos ngayon, ang kapal ng pagmumukha nila na dahil panawagan daw ng taong bayan, no? Bibitayin daw, paparusahan daw ang mga senador. At ngayon, gigil na gigil po. Pakinggan niyo po <laughs> itong si Banana Q, Banana Q. De Lima pala na mahilig sa saba.
Ang panawagan natin ngayon, umpisahan na!
<laughs> Gigil na gigil po, no? Gustong maglupisay itong si De Lima. Grabe, no? Laki siguro ng talent nito, no? Magkano, te? <laughs> No? Gigil na gigil. O baka pinipressure siya kasi ang kapalit ng kanyang paglaya, eh baka kailangan makulong si Digong at ma-impeach si Sara.
Proseso. Matapos man yan o hindi, pwede pa po sa next Congress. Mali po yung mga interpretasyon nila Attorney
Oh, mali talaga. Kayo na yung tama.
Tolentino, nila Senator Tolentino at ni Senator
Kakalimutan na, day. <laughs>
Bato de la Rosa na hindi na daw pwede sa
Hindi talaga pwede. Eh, tingnan mo, oh. Puro mga kaliwa yung kasama nyo dyan. Mga anti-gobyerno yan. Kayo mga anti-gobyerno kayo. Tapos gamitin yung taong bayan.
susunod na Kongreso. Maling-mali po. So ngayon nakita natin, dahil maraming grupo na yung nagsalita,
Taong bayan. Maraming grupo. Tag-sampo lang yung <laughs> membro.
nag-issue ng mga statements. Ayan, medyo tingnan natin kung anong gagawin na nila ngayon.
500 lang kayo. Tangina. Suhulan nyo yung mga yan, ha. Baka mamaya, magreklamo na naman yan na hindi nabigyan ng tubig, pagkain, walang pamasahe.
They are already cowering, backing down. Ito nga ho, hanggang Miyerkules po, dapat ipatuloy-tuloy lang
24 hours, 3 araw.
po ang pagkalampag natin sa Senado. Huling ano na lang po, isigaw po natin, litisin,
Tuloy nyo. Sigaw nyo, Duterte.
litisin na si Sara Duterte, ngayon na!
Ngayon na.
Litisin, litisin, litisin si Sara Duterte.
Litisin, litisin si De Lima. <laughs>
Ngayon na! Kung meron man mga ihahin na mga resolution dyan,
Takot na to, takot na.
katulad nung sinasabing Bato de la Rosa Resolution, yung
May crush to kay Senator Bato ba? <laughs> Lagi na lang bato-bato, baka batuhin ka ni Bato. <laughs>
tungkol sa de facto dismissal. Bago man nila yan mga aksyonan, dapat mag-convene muna sila as an impeachment court. Wala.
Impeachment case natin ng
Dapat tumakbo pala tong Senador si Leila de Lima, no? Ito rin, no? Ayusin mo muna ang mukha mo. Galit na galit ka kay VP Sara. Tingnan mo na pagmumukha mo, day.
fair day in court. At hindi siya magkakaroon ng fair day in court kung mamadaliin naman ngayon. Dapat maalala nila na ang mandato ng Senado ay litisin, hindi palusutin. Alam natin pag minadali, kulang yung oras sa dami ng mga ebidensya na ipipresenta. So again,
Ginawa na ng House of Representatives ang trabaho nila. Yung
Ay nako, sabi ni Leila de Lima, ginawa na daw po ng House of Representatives ang trabaho nila. So tama, ginawa nila yung trabaho nila, no? Dahil sa di umano'y 150. Alam mo, Leila de Lima, iilan na lang ang sinasabi mong taong bayan na maluloko nyo. Kaya sabi ni Senator Bato, huwag niyong gamitin ang salitang taong bayan dahil hindi lang po kayo ng taong bayan. Saan ba sila kumukuha ng survey? Yan ba talaga ay kasama yung mga nasa Iloilo, Bacolod, Cebu, no, Negros, Mindanao, doon sa kaduluduluhan, sa Jolo, Sulu. Sinama ba nila sa survey yan? Yung area ng mga Mindanao, no? Yung area ng mga Muslim. Tinanong din ba nila kung pabor sa impeachment ni Vice President Sara? Eh, tingnan mo yung Mindanao, landslide, oh. Landslide sa mga Duterte. So palagay mo yung mga bumoto kay Bato, kay Bong Go, Marcoleta, and the rest ng Duterte, pabor sa impeachment? Hindi po. Kaya nga binoto nila eh, yung Duterte, no? Yung lahat na bumoto kay Bong Go, ilang bumoto kay Bong Go? Di ba? Ilang milyon yung bumoto kay Bong Go? Lahat yan, no, ay ayaw sa impeachment ni Vice President Sara. Kaya, itong mga sinasabi nila, mga kababayan po natin, no, na ituloy ng impeachment, okay, pwede naman yan ituloy. Pero ang pagdedesisyon dyan kay Chiz Escudero. And palagay ko, no, habang ginagawa nating bidyong ito, mukhang manunumpa na ata itong si Chiz Escudero na i-convene na po itong impeachment ni Vice President Sara. At mga may bumoto na, no? I-verify pa natin kung si Bong Go daw ay bumoto para sa i-convene, no? Pero ang the rest ng mga Duterte allies ay nanindigan na for dismissal. And kasama po ha, itong si Tol Tolentino sa mga for dismissal. Anyway, ang update dyan ay aabangan natin, no? Kasi habang ginagawa natin ang video, hindi pa po tapos yan. Anyway, maraming salamat po. And ayan, nakita natin kung paano po sila sinupalpal ni Senator Bato. And anyway, ha, saludo to kay Senator Bato dahil patuloy po siya na nag-ingay at nagsasalita sa plenary. Kaya karapat dapat, no, na napanalo natin itong Senator Bato de la Rosa. And of course, Senator Robin Padilla, mabuhay po kayo.